Malaglag na yung malunggay, oh. Ano pa, oh.
Kati, bilisan mo, may langgam.
Isa-isang kamay, parang kaya.
Sira na yata yan eh.
Hindi. So, dumikit na yung palangkit.
Kati, ang dami langgam.
Okay lang yan. Manhid na ako.
Manhid, utot mo.
Dahil sa kanya. Oo, meron dito, oh.
O, tingnan mo.
Ano yan? Ayusin mo yan, ah.
Ha?
Ayusin mo.